Toyota Vios twenty sixteen, walang aircon. Pumuputok ang fuse. Bunutin to dito at uh, testingin natin.
Sobra pinapalit ko dito.
Ayan, testingin natin. Bunutin to sa akit ta, ng magnetic. Tapos riptahan natin. Yan, so magnetic bunutin mo. Titingnan natin kung puputok to yung ano natin. Yan, sige, saksak mo. Testingin natin. Yan, dadirect na natin ang positive para malaman natin. Ano nga. Hindi, yung putok ng fuse. Yan, okay na. Okay. Yan, na-direct tayo. Titingnan natin kung puputok to. Tingnan natin. Isang hibla lang para malaman natin kung grounded. Tawag mo to. Tingnan natin kung uusok to tsaka mag-apoy. Uy, grounded. Grounded magnetic. Hmm. Ulitin. Okay. Kailangan isang hibla lang mga ka-idol. Kailangan hindi siya hindi siya magbabaga. Oh, oh, oh. Oh, nagbabaga. Grounded talaga magnetic. Diyan ang pag-testing. Yan, buksan mo gulong. Titingnan natin. Grounded yung magnetic niya. Dapat hindi ito siya mag-aapoy. Ganito mag-testing para malaman mo kung grounded yung magnetic. Kung magnetic compressor. Yan. Oh, baga agad oh. Hmm? Hmm? Baga agad. Yan. Palitan natin magnetic.
Habang pinapanood ko ang sarili ko, napaisip at sinabi ko na malayo ko na pala sa dating ako.
Oh, yung dalawa na yan, ah, pinagpalit, pinag-ano ko.
Hmm? Yan mga idol, may bago tayong magnetic.
Pero kalawang lang kulay eh.
Yan, testingin natin ito sa bagong magnetic natin kung magliliyad. Oh, wala, kita mo idol, wala, di siya nagbabaga. Oh, hindi siya nagbabaga. Oh. May kislap siya pero hindi siya nagbabaga. Hindi katulad sa kakabit sa kanya, nagbabaga yung sa kanya pag sinalpakan natin. Oh.
Yan. Ulitin natin. Yan. Ulitin natin ha. Tingnan mo sa kanya. Baga agad oh. Oh. Oh, kita mo, umaapoy. Is yung grounded. Pag ito hindi umaapoy, sabihin mag, ito may problema niya, magnetic. Ito na po yung magnetic natin. Yan. Itong magnetic Superman. Yan. Tinda, tandaan mo yung guide idol. Yung guide niya malapit sa uh, wire. Yun, malapit sa wire. Yung guide niya, Superman. Uh, Gen three. Yan. Ito ang Gen two. Ang Gen two naman, ang guide niya, yung pinakalock niya, ay tapat naman sa kanyang wire. Yan oh. Kaya kung Gen three ka, dapat ganito porma. Yan, malapit sa
Ulit.
kuryente. Kasi pag ito gagamit mo, i-convert mo yun, iikot siya. Kasi may may lapatan to.
Sabi niya sa akin, sa amin.
Yan, kakabitan natin. Tapos testing natin mamaya. Tin, yung magnetic.
Yung aircon na Samsung, nakakuha ko sa kanya.
Siyempre, yung pulley naman. Isang seat na. Gusto niyo mayari.
thirty-two thousand.
Kahit ang sira ang magnetic lang, isang seat na.
Pero mga bawas na yun, thirty-two, thirty-five, twenty-eight.
Ayan.
Basta anim yun.
Mas maganda kumukuha ka para hindi ka
Oo.
Ang lock nito, may baliktaran ito, malapad.
Alam mo, nung kanina na ako, isang taon na ako.
Yan, malapad dito sa kabila, umpok.
Di ko nakapagsabit ang
Kaya nga lang ang malapad nasa loob.
Di ako nakapagsabit ng license lang.
Kasi pag baliktad to, iingay.
Kaya lang pag nahuli ka ng mga L T O,
Iingay pag nagbaliktad. Yan.
Punta ito, hanggang matapos ito.
Dito naman tayo sa clearance. Ito, sa ano natin, may mga washer yan, oh.
Di ba ako nakapagsabit ng ano?
nahuli ka ng
Yan.
Oo, ganun talaga.
Subukan natin ikabit ito lahat ng washer, tapos titingnan natin yung clearance niya kung
Sa may paraan naman, pag ganon,
wag, wag talaga, hindi lang ako gumagawa ng violation.
malaki or
huwag lang talaga gumawa ng violation kasi <clears throat> diyan ka, ano, isang beses buti walang alam yung M M D A.
yan. Dito lahat ng washer. Titingnan natin yung clearance niya. Kailangan may clearance yan.
Oo, alam. M M D A, kung minsan nagsisik, nagsisik sila eh.
Mukhang kulang.
Pero wala silang alam.
Kulang siya. Dikit.
Eh kung may violation kasi M M D A, bigay mo na lang.
Tulak mo nga ta.
Tikitan mo lang kasi nagmamadali ako.
Yung clearance niya.
Nangangailangan ng pera.
Yan. Pwede na yan.
Kasi kung sabihin mo Grab, maghanap ng papel.
Lagay mo ito. Gagawin din. Yan kayo doon. Yan ang clearance niya.
Ah, pinastos ko dyan sa pero ngayon hindi na na nalala ko.
Kaya hindi masyadong dikit, hindi rin masyadong maluwag.
Bumili ng ignition key.
Ikutin mo po ulit so, ta.
Bumili ng ignition key, ganun pa rin.
Okay na yan.
Tapos, paglipas ng isang linggo, naisip ko, original yun eh.
Yan.
Tapos, parang ganun na naman din. Ginanon ko yung original. Wala pa tayong kurente, pero iniisip ko lang, baka pwede pagdikitin.
Mm. Ikutin mo.
Tapos, pwede naman pala pagdikitin. Ah, lakas ng kurente. Eh, nakita ko sa YouTube to eh, nagano ko ng video.
Pwede na, pwede na yan ta.
Nakita
Testingin natin. Nakabitan natin ng bagong magnetic. Yan, testingin natin. Oh, wala na, di na siya nagbabaga. Kikislap lang siya pero hindi siya nagbabaga. Oh. Okay na. Ayusin na lang.
Gumagana na, hindi na pumutok yung fuse. Yan, pumuputok kasi fuse pag gumana ng aircon. Yan ngayon, no? Hindi na pumutok yung fuse. Antay na lang natin yung matic niya. Okay na siya. Yun. Hindi na siya pumuputok. Pag pumutok ang fuse, walang ayaw bumaba sa salamin. Okay na, hindi na pumutok.